Ngayong araw, samahan ninyo akong maglakbay sa paraiso ng Dingalan, Aurora. Hindi lamang dagat at tanawin ang hatid ng bayang ito, kundi meron din itong tatlong sagradong talon na nakatago sa gitna ng kalikasan. Ito ay ang Tanawan Falls, Laktas Falls at Abungan Falls. Bawat isa ay may kakaibang ganda at kwentong dala. Kaya tara na, simulan na natin ang paglalakbay. Let's go!
Nandito tayo sa Laur. Ginagawa pala yung kalsada nila dito ngayon. Ayan guys, yan yung update.
I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me.
8:44 na. Nandito na tayo sa Gabaldon. Ngayong araw, pupunta tayo sa Dingalan. Tingnan natin kung anong meron ngayon doon. Dito muna tayo dito sa Gabaldon. Dami pa rin pumupunta dito sa Gabaldon ngayon. Nandito tayo sa Gabaldon ngayon.
I won't let you down. I won't let you down. Yeah, I won't let you down. I won't let you down. Oh, I won't let you down. We could have the world to ourselves, going to a place that's far.
Staring at the stars for hours, 'cause you're a renegade.
Tingnan natin kung anong mga bago ngayon doon. Pupuntahan natin yung mga hindi ko pa napupuntahan. Time check, 9:32 na. Gumaganda na yung panahon ngayon. Kahapon kasi nag-uulan eh. Buti naka-tiyempo tayo ng medyo maaraw. Pero banda dun parang umuulan. May ginagawa ata. Yan guys. Yan ang sitwasyon ngayon dito. Papunta sa bayan ng Gabaldon. Ang haba ng ginagawa.
Some gates never get to open 'cause it's too
Ang ganda ngayon guys. Green na green. Yun oh. Woo!
late. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside, babe. Take away the pain, we can go insane. I can feel it, it burns inside, babe.
So guys, time check, alas 10. Nandito na tayo sa I Love Dingalan marker. Una natin pupuntahan dito yung Adventure Park nila ng Dingalan. Hindi pa rin gawa yung ano dito, isang side ng kalsada. Kahit tag-ulan, marami pa rin pumupunta sa Dingalan. May mga nakasabay akong rider din. May mga dala silang mga tent. Pero mukhang maganda yung panahon na ngayon eh. Baka bukas pa uli uulan to. Pero dun umuulan dun. Nandito. Tanawan Falls. Ayan. Dito yung daan. Tingnan natin. Yung daan pataas, tapos pababa. Uy! Ganda nito. May resort pala dito. Ayan. Kakaliwa daw dito. Entrance.
Ayan, may entrance fee sila dito. Baka environmental fee. Hello po. Mag-isa lang po. Saan to? Okay. Thank you. Ayan guys. May entrance fee. 20 pesos. Tanawan Falls. Ayan. Ngayon ko lang ito mapupuntahan. Pataas yung daanan. Sir. Ano po? Ay, okay. Ay, hanggang dito lang. Tanong ko lang, magpa-park talaga doon? Magpa-park talaga?
Opo, obligasyon po mag-park doon.
Ah, tapos malayo pa yung ano?
Kulang isang kilometro po.
Isang kilometro. Tapos magta-tricycle na lang. Okay.
Kasi may mga ano na kasi na nagkakandawala din yung mga helmet po doon sa taas.
Ah.
Na lang po ng parkingan doon.
Tapos doon, pwede mag-iwan ng helmet?
Opo, pwede po.
Okay.
Mas safety po doon.
Okay. Sige, thank you.
Oo.
Hello guys, bababa muna tayo sa falls bago tayo pumunta ng Adventure Park nila. Ito yung daan. Sana hindi umulan guys.
Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors round.
Yan guys, diretso naman tayo sa Dingalan Adventure Park. Ito yung daan. Dito manggagaling ka doon sa isa.
Moments pass, make this one count. Untied. You're so good at dragging yourself down. Why? Well, there ain't much time left to figure things out.
May parang may view deck sila dito. Yun yung park.
Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive.
Ang entrance pala dito 200. Tapos pwede mo nang puntahan lahat. Ayan. Dingalan Adventure Park. Ayan yung giant head.
You got the white knuckles holding on tight, keeping your fears bottled up inside.
Yeah. Hi guys, inabutan na tayo ng ulan dito sa Dingalan Adventure Park. Hindi na natin nalibot lahat. Ayun yung hanging bridge nila. Papunta dun sa Monkey Head. Buti may ano dito, may bilihan ng lunch. Dito sakto ano na eh, 12. Ito, lakas pa rin ng ulan. Kaya kain muna tayo. Buti may silog sila dito. Ayan, 180 may sabaw. Yan, tapos free wifi pa. Dito na tayo magpatila ng ulan din. Lakas eh.
Hanap tayo ng resort. <clears throat> Thank you po. Sir. Salamat po. At yun na nga guys. Umulan bigla. Yung iba natin pupuntahan bukas na lang. Pag gumanda yung panahon. Hanap muna tayo ng mapag-i-stayan. Ito na guys, nandito na tayo sa main road uli. Punta tayo ng bayan. Time check. Magto 2:45 na. Yan, nandito na tayo sa mismong Dingalan. Yan guys, ayan Dingalan. Walang katao-tao. Butas na ba to?
Sementado na pala dito. Nung huli ko kasi punta, ginagawa pa lang ito eh. Traffic, traffic dito nung dati. Uy, may off-road pa rin talaga. Hindi pa gawa. Alas 4 na. Nandito tayo sa Ibona. Ano tayo dito? Tao po! Tingnan natin kung magkano yung kubo. Mukhang malawak to.
Ano dyan, sir? 1 to 2 pack. Okay.
2K yan, bawas yun.
Yan po.
Nasaan yun, kuya, itong mga to?
Opo, yan po. Aircon na po yan, sir.
Ah, aircon na.
Hello guys, bali nandito tayo nag-check-in sa Casa Nueva sa Dingalan. Itong kubo nirent natin. Yan. Tapos binigyan nila ako ng discount kasi mag-isa lang ako. Aircon pa. 1.5 lang. Tapos bukas susubukan natin pumunta sa dalawa pang falls. Yung Laktas Falls tsaka Abungan Falls. Tsaka pupunta rin tayo sa Lipit River. Tapos sasakay tayo ng Tora Tora 4x4 para mapuntahan natin yung mga falls na yan pati yung river. May mga ATV din sila. Tapos meron silang doon, swimming pool sa taas. Yan, ito yung Tora Tora. Sasakyan namin to bukas papunta sa falls. Yan. Dito lang yan sa Ibona. Yan yung kubo na nirent natin.
I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. I never really put up a fight. And now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say. Listen to me as I slow it down. Dreams still yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth.
Slow it down. Dreams are yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth. I never left a stone unturned, trying to find some love in this crazy world. I felt like I was never heard. All I wanted was to be loved. All I wanted was to be loved. Slow it down. Dreams are yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth. Slow it down. Dreams are yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth. I never left a stone unturned.
Hello guys, pupunta na tayo sa falls. Magmomotor muna tayo dun sa nirentahan kong Tora Tora. Tapos iwan natin yung motor natin doon. Tapos yun ang sasakyan natin papunta sa mga falls. Hindi kasi kaya ng motor. Bali, dalawang falls yung pupuntahan natin. Tsaka isang river. May umuulan dun. Guys, ito palang papuntang falls. Ito yung ginagawang daan palabas ng DRT.
In my heart is a waterfall of windmills and rockets and empty baskets. In my heart is a waterfall, bleeding pine trees and lit up windows and poison arrows. In my heart is a waterfall of silver linings and dirty laundry and bad timing. In my heart, in my heart is a waterfall, open spaces, burning pages, and sunlit meadows. In my heart is a waterfall of secret highways and silver linings and two dogs fighting.
Ayan guys, tapos na tayo sa Laktas Falls. Sa ano naman tayo, Abungan Falls naman. Kaya, <laughs> guys, malapit na tayo sa isa pang falls. Ano na? Nandito na ata tayo sa jump off ng ano, Abungan Falls.
At natapos na nga natin puntahan ang tatlong talon dito sa Dingalan. Ang huli na lang natin pupuntahan ay ang Lipit River. Let's go!
Grabe yung daan dito. Ang lalaki ng bato. Yan guys ang ginagawang daan papuntang DRT. Hello guys, nandito na tayo sa Lipit River. Yan. Hello guys, at yun na nga, nakabalik na tayo dito sa resort na pinag-check-in na natin. Pauwi na tayo na Bulacan. Time check, magto 12:30 na. Shoutout guys sa tropang gala. Galing nila, mga complete uniform pa sila. Oh, di ba? Ang ganda ng view guys. Update lang, nagawa na tong kalsada dito. Ang ganda ng daanan. Kitang-kita yung Dingalan. Sayang, wala na tayong oras. May pupuntahan pa sana tayo doon. Tsaka ano, full storage na ako. Pati yung drone ko naman, low bat lahat ng battery.
At yun lang mga kalakbayero. Ride safe sa lahat. Peace!